Ang dami ng pagkain niya kagaya kanina. Naubos niya kanina. Sana maubos din niya ngayon. Kahit kalahati lang. Pero talagang lakas niya kumain. Ah, gusto mo yan, nak? Ha? Nagustuhan mo, anak? Opo, mama. Malunggay. At saka dog food. Tsaka, ano ba yun? Ano pa ba yung niluto ni Papa? Ay, may carrots. Tsaka, ano ba yun? <laughs> Cabbage. Hindi, kainin mo, anak. Be strong tayong dalawa. Ubusin mo yan. Para laki ikaw. Ha? Agaling pa ikaw. <laughs> Ayan, very good. Sige, banat anak, banat. Gagaling na yung baby ko. Banat! <laughs> Go, go, go! Hindi na niya kayang tumayo, guys. Pero syempre, pwede naman siya kumain ng ganyan. Sige lang, magwe-wet wipes naman siya mamaya. Okay lang yan. Basta gumaling yung baby ko.
QCPD chief ng PNP.
Base ho sa reklamo ng ating pong biktima, ano ho ba yung ihahain ho nating reklamo sa mga suspect ho natin at ano po ang proseso?
Time check, guys. Alas 10 na ng gabi. Natutulog na yung baby ko. Si Papa tulog na rin. So ako na lang. Ay, naantok na rin ako kasi maaga pa kami bukas nagigising. Sana makatulog ako kahit na isang oras lang. So kasama pa rin natin siya, si GC. Lumalaban pa rin yung baby ko. We'll see you tomorrow, guys. Good night. Good night, GC, my love. Good night, my love. Sleep ka na. Sleep ka. Para malakas ka bukas, ha? Embrace ka ni Mama. Embrace ka ni Mama. Sleep na yan. Opo, sleep na ikaw. Oo. Embrace ka nga ni Mama, oh.
Oo. Ha? May masakit? Palakas ikaw, palakas ikaw. Ah? Love, love ka ni Mama, ah? Love, love ka, ha? Tsaka ni Mami Kakay. Hinihintay ka nila, maglalaro na kayo doon. Ah? Hinihintay ka nilang lumakas. Magpalakas ka daw, ha? Palakas ka, ha? Ha? Oo, sleep ka. Dito ka lang kay Mama, ha? Oo. Oo. Bukas malakas ka na, ha? Good girl yan. Malakas na yan bukas. Tatalon ka na. Kakain ka ng madami. Ano? Ano? Akap-akap ka ni Mama, ano? Sleep ka na. Sleep ka na. Oh, lalakas ka pa. Tatakbo ka pa. Ha? Oo. Marami kang gamot. Gagaling ka pa. Ano? Opo. Opo. Masakit. Opo. Opo. Love you too, baby ko. Love you too, baby ko. Love you. Love you, baby ko. <laughs> Oo. Love you, anak. Tatakbo pa tayo sa bukid. <laughs> Malakas ka na, ha? Tatakbo. Opo, opo. Tatakbo tayo sa bukid. Lalaro ka sa bukid. Ah? Sige na. Sleep ka na, na. Opo.
Embrace kita, embrace ka ni Mama. Oo, sleep na rin ako. Oo, pag nag-sleep ka, sleep na ako. Ah, oo. May masakit? Ha? Dito si Mama, oh. Oo. Dito si Mama, oh. Ito na naman siya. Ang lakas pa rin niyang kumain. Mauubos na naman niya. Lakas kumain, oh. Hindi na siya gaano makatayo pero kumakain pa rin siya. Ka-very good talaga ng bata na ito. Ubusin mo yan, anak. Inom ka na ng gamot. Ayan na yung itsura ko, guys. Wala pa akong tulog. Pag natulog siya ngayon, saka pa lang ako makakatulog. Kasi iyak siya na iyak magdamag. Hello mga baby ko, bagong ligo ako guys, kaya saka ko lang sila mahawakan, malalapitan. Galing na talaga ito. Cheddar ko. Ay, <laughs> cheesecake. Ay, cheesecake. Andun pala si cheesecake ko. Kakay! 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 Kumain ka na? Hmm? Hmm? Mm-mm. Wala pa si Papa. Buksan ko na yung gate para pagdating nila. Ay, ni Papsi. Nalimutan niya yung ilaw. Naka-on. Ay, saan ba yun? Ayun. Trabaho kasi niya lahat, kaya ganito, oh. <laughs> Magulo. Hindi na niya nagagawa lahat. Nakakalimutan na niya. Pati ito, hindi na niya naalis sa umaga. Kawawa naman. May program yata sa ano? Sa school o sa dito na naman sa likod namin. So, laging merong ano dito sa likod namin. May banda kasi dyan eh. Oh. Tignan ko muna guys kung ano may tutulong ko kay Papa. Hala, tingnan niya naman oh, naghahanap siya. Hinahanap na naman niya ako. Wait lang baby, andito si Mama oh. Wait mo ako, higa ka lang, higa. Higa ka lang, wait mo ako.
Nalimutan niyang takpan yung mga iniiwan niyang pagkain. Hindi ko alam kung kumain siya. Ba't may pagkain dito? Ah, ito yung pagkain ni Cheesecake. Pinakuluan na niya. Kaya niluto niyang ulam pananghalian. Wala pa rin. Kila Cheesecake ito ah. Diyan na yata siya. Pa? Papa? Dito ako. <laughs> Andito ako, kaliligo ko lang, lumabas ako eh. Good morning, baby! Hi, baby ko! Good morning! Oh, tush! Ang ganda-ganda niya, no? Hi, hi! Hindi po kami nakapag-vlog kahapon. Hi! <laughs> Good morning, baby! Hi, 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 hi! Okay, babalik po kami sa doktor ngayon. Nahanda ko na siya. Nahugasan ko na yung kanyang tutsang. <laughs> Ano? Sino yung si maganda? Cheesecake po. Nagpalit ako ng bedsheet namin, guys. At nilaban na naman every other day para hindi ano yung bakterya hindi tumagal dito sa aming kwarto. Na, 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 na. <laughs> Ano? Bakit ka tumalon sa kama? Ah? Bakit ka tumalon sa kama? Mahina ka pa, oh. Oh, mahina ka pa. Umihi siya dito, tapos uminom. Tumalon ba naman sa kama? Nagpunta lang ako ng CR. Ha? Oh, halika na. Halika na. Dito, dito. Halika na, dito. Dito. Hindi na. Ganyan, nanghihina siya. Yung nerve daw niya eh. Sabi ng vet, gumaling man siya, meron na yung panginginig niya na ganyan, hindi na daw gagaling. Pero depende daw yun kung tuloy-tuloy pa rin yung gamot niya. Depende, sabi. Hoy, bebe! Halika dito, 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 dito kay mama. Dito kay mama, dito kay mama. Uy, tush! Tumalon siya. <laughs> Ayan o. Oh. Papa, kamo. Papa. <laughs> Iinom, iinom. Iinom ka? Iihi. Ah? O pupupo. <laughs> Baby, naiwan ko na siya. Marami na akong nagawa. Nakapag-map na ako dun sa ano, sa lanay, saka sa sala. Dito hindi pa. Ay, inuna ko lang muna dun kasi andun yung mga tatlong batuta. Ano na? Bebe. Chikek! Ikek! Halika na! Halika na! Diyan ka lang. Mahina pa talaga siya. Ito guys, nakapag-map na ako dito.
Ito pa, hindi ko pa nasisinop. Etong mga ito, titiklopin ko yan sa loob. Ito, yun, inayos ko na naman yan. Nalabhan kasi yung punda niyang maliit na yan dahil ginamit yan ni Cheesecake noon. Tapos yung puting kumot dito, nilaban na rin kaagad. <sighs> Pinaghigaan niya. Ay, grabe guys. Binuksan ko yung bintana. Ay, hindi yata bukas. Teka nga, bukasan ko muna. Ayan, binuksan ko yung bintana. Kala ko nabuksan ko kanina. Nakasalamin lang pala. Yun lang kortina. Hi, babies! Tapos binuksan namin ni Papzy yung pintuan dyan. Pero naglagay kami ng harang para hindi lumabas yung mga baby. Para yung yung bakterya hindi dito may stuck dito sa loob. Naku, merong ano na ito? Papait. Tapos, dito yan.
Pollo.
Ayan. Hiniwalay lang pala niya yung repolyo. Tapos nilagang baboy, sausawan, toyo, at saka kamatis.
Kamatis.
May suka, wala. Toyo, kamatis, sibuyas. <sighs> Nagsalang ka ba uli sa washing machine?
Oh.
Guys, lumalabas lang ako dito kapag bagong ligo ako. Kasi yung mga batuta, ba't nang puti-puti ko dito? Sobra. Ayusin natin. Ayan. Meron na.
Oh.
Ha? Baka marami ka na ilagay. O baka tapos na.
Tingnan.
Ilang minutes lang yon? 30?
Palagay ko tapos na.
30 minutes lang yon. Sana isang oras. Lalo na yung mga damit ko. Hihiwalay ko yung mga damit ko kasi baka may bakterya yun. Ano na eh. Kasama ko dun si ano eh. Isang oras yun ang ikot. Yun dun sa una. Napagod ako, nanginginig ako. Hindi pa talaga ako malakas guys. Kaya lang tinutulungan ko siya kasi yung ibang magawain dito hindi na nagagawa. Hindi na napupunasan yung mga upuan, lamesa. Kagaya dito. Nag-i-stay minsan dito si Sky, minsan dun sa kabila. Tapos hindi napupunasan. Ah, kapagod. Kain tayo guys. Time check guys. Mag-aalas 9 na ng gabi. Eto si Cheesy ngayon. So, mga 35 minutes ko siya na karga-karga kasi umiiyak siya. Parang umiiyak yung ungol ng ungol. Tapos biglang sisigaw. Tapos si Cheddar guys, sabi ni Papzy, nagluluha yung mata niya. So, ginamot na namin kaagad.
Once na nahawa daw, sabi ng vet, may nahawa sa kanila, hindi mo na mapipigilan kahit painumin ng gamot. Pero tatry pa rin natin. Hindi pa naman sure guys, kaya lang ayaw na niyang kumain. Hindi kumain ngayon si Cheddar. Matakaw si Cheddar eh. So yun na naman pinag-aalala ko. Pasensya na kayo guys, yung vlog ko medyo ilang araw ng ano, siguro pati kayong mga nanonood na stress na rin. Pasensya na kayo guys, kasi talaga yung mga batuta namin, mga bahagi na sila ng pamilya. Kasama na sa daily routine namin ni Papzy. So sana lang ayaw lang niya kumain ngayon. Medyo sabi ni Papa, matamlay siya. Naka-antibiotic siya ng na 2 weeks. So hindi ko inaasahan na ganyan na mahawa siya. O baka naman false alarm lang. Sana hindi pa guys. So ayoko munang sobra mag-alala ngayon. Yung dalawa, si Mami Kakay, saka si Ante, hiniwalay na namin, nandun sila sa Lanay. So hiwa-hiwalay na sila. Nakakalungkot guys. Pero pilit kakayanin natin to. Darating lang namin. Tingnan niyo siya oh. Gusto niya ng chicken. Oh, chicken. Ala, katakaw. Very good yan ah. Maganda na yan ah. Hala, ang dami. <laughs> Hala, thank you po. <laughs> Ang dami. Tingnan niya yung pagkain ko. <laughs> Ay, sarap naman.